Ano, kaya? Hindi ka talaga natatakot? Hindi ka matatakot?
Hindi, hindi talaga. Kaya ko na mag-drive eh.
Sige, start natin. Gusto mo?
Teka, ano ba dapat position ko dito? Teka lang, wait lang.
Diana! Dito rin pala kayo papunta eh. Let me guess. Nagbabola ka na naman dito. Ingat ka dyan, sinisigurado ko sa'yo. Iisa lang ang habol niya sa'yo.
Inigo, nag-i-enjoy kami dito, di ba? Kita mo naman, di ba? So pwede huwag ka manggulo. Umalis ka na lang.
Oh, that's right. You were there on the beach, drooling over your sister's body.
Pwede ba? Alam ko gumagawa ka ng kwento. Umalis ka na lang dito.
Ba't ako gagawa ng kwento? Why don't you ask him? You should have stayed by his side, Diana. You of all people should know na mabilis magbago to lalaking to.
Grabe.
Ikaw, Inigo, wala ka talagang magawa, no? Kailangan talaga bantayan mo pa yung bawat galaw ko para lang makahanap ka ng pwede mong isumbong kay Diana.
I can do that. Total, di naman rin ako mapapagod na sabihin sa kanya na ginagago mo lang siya eh. All you have to do is treat her better, man.
Inigo, umalis ka na. Pwede.
Ba't ako alis? Nagugulo ba ako? Oh, in fact, may naguguluhan dito. Yeah, di ba, Josh? Nandito ka kasama mo si Diana, but you can't take your eyes off Natasha. <laughs>
Josh! Ano? Ha? What's going on here? Awatin mo sila! Help me! What? Guys! Hey, stop! Tama na! Stop it! Stop! Guys, stop it!